Kitang-kita ko sa mga mata niya na wala na siyang pakialam sa akin. Iba talaga ang kutob ko eh. Iba na rin magsalita si Papa. Paano kung totoo nga na may kapatid ako? Malamang nahanap at nakausap niya na yung isa pa niyang anak.
Hindi naman natin napatunayan yun, Calvin eh. Hindi naman DNA test yung laman ng briefcase na iniingatan nila.
Ano to? Listahan to ng vitamins at maintenance si Papa. Ano kalokohan yan?
Masaya ka na ba sa nakuha mo?
Papa.
Ngayon nakita mo na. May napala ka ba?
Hindi, Papa. Huwag kang magsinungaling sa akin! Alam ko na may pina-DNA test ka. Sabihin mo totoo! Ano? Naghahanap ka pa ng isang anak? May kapatid ba ako?
Sorry, Calvin. Kami may kasalanan nito eh. Mali lang din siguro yung narinig namin kina Senyor at Hugo.
Pero kung mali nga rinig niyo, ba't kakaiba ata kinikilos ni Senyor nitong nakaraang araw? Baka may tinatago siya.
Di kaya natunugan niya na may pinaplano tayo? Kaya yun, naisahan niya tayo.
Tama. Lalo pa't alam na ni Senyor na hindi ka tumitigil sa pag-iimbestiga kung totoo nga may kapatid ka.
Malalaman ko rin kung ano yung tinatago sa akin ni Papa. Lalabas din yung totoo. Kaya tama ang kutob ko. May isa pang anak si Papa. Kaya kung kausapin niya ako nitong mga nakaraang araw, para na lang akong basura.